Anong paborito mong pamatid uhaw? Siguro nai-imagine mo na yung isang baso ng malamig na paborito mong iced tea, soft drink, juice, milk tea, cold coffee o kaya plain water. Alam mo bang ayon sa science, ang pinakamainam na thirst quencher ay ang tubig. At sa oras na makaramdam ka ng uhaw, ikaw pala ay dehydrated na o nawala na ang 1 to 2% ng tubig sa iyong katawan. Kapag ang tao ay nauuhaw, nagkakaroon ito ng hindi mabuting epekto sa katawan, gaya ng disorientation, pagkahapo, at pagtaas ng blood pressure. Meron din ibang manifestation ang pagkauhaw. Uhaw sa relasyon, uhaw sa pag-ibig, uhaw sa pansin ng mga taong nasa paligid, may mga uhaw sa kapangyarihan, uhaw sa kayamanan, uhaw sa karunungan, at iba't iba pang uri ng pagkauhaw. Ito yung dahilan kaya ang tao kung saan-saan pumupunta para lamang matugunan ang kanilang uhaw. Ang Panginoong Hesus, nakaranas rin siya ng matinding pagkauhaw. Ito nga ay nabanggit sa Juan 19:28. Pagkatapos nito, pagkaalam ni Jesus na ang lahat ng mga bagay ay naganap na nga, upang matupad ang kasulatan ay sinabi, "Nauuhaw ako." Sa tagal na ng kaniyang pagkabilad, sa haba ng nilakad, habang siya ay nakabayubay sa krus ng Kalbaryo, ito ang kaniyang nasabi, "Nauuhaw ako." Ramdam ng kaniyang pagiging tao ang tunay na kahulugan ng pagkauhaw. Uhaw sa tubig, uhaw sa ginhawa, at uhaw sa kalinga ng mga nagmamahal sa kanya. Yung sinambit na to ng Panginoong Hesus, isang malinaw yan na palatandaang alam niya ang dinaraanan natin bilang mga tao. At siya, bilang isang ganap na Diyos, ay maaasahan natin na lubos niya tayong naiintindihan, lalong-lalo na sa ating mga paghihirap. Sabi niya nga sa Juan 4:14, "Ngunit ang sino mang umiinom ng tubig na ibibigay ko sa kanya ay hindi na muling mauuhaw kailanman. Ang tubig na ibibigay ko ay magiging batis sa loob niya at patuloy na bubukal at magbibigay sa kanya ng buhay na walang hanggan." Ang alok ng kamatayan ni Kristo Jesus sa krus ng Kalbaryo ay tubig na papawi sa lahat ng pagkauhaw. Kaagapay, lumapit ka sa Kanya at kailanmay di ka na mauuhaw pa.